Ang tao ang pinakamahalagang yaman ng bansa. Hindi mabubuo ang bansa kung wala ang mga mamamayan nito. Ang pagiging mamamayan ng bansa ay hindi natatapos sa pagtira sa teritoryo, kundi sa pag-ako din ng mga responsibilidad na dapat gampanan. Sa kabanata nito, matutukoy mo ang konsepto at prinsipyo ng pagkamamamayan upang mas higit mo pang makilala ang iyong sarili bilang isang Pilipino. Subukan natin. Panuto. Basahin ang tanong sa bawat bilang. Piliin ang letra ng tamang sagot at isulat sa sagutang papel. Number one. Ano ang tawag sa mga taong nabibilang sa isang komunidad o bansa na kumikilala sa mga batas ng pamahalaan? Ang tamang sagot ay letter C, mga mamamayan. Number two. Aling artikulo sa Saligang Batas ng nineteen eighty-seven ang naglalarawan sa pagkamamamayan ng isang taong nabibilang sa bansa? Ang tamang sagot ay letter D, Artikulo four. Number three. Anong uri ng pagkamamamayan ang natatamo batay sa pagkamamamayan ng mga magulang ng bata? Ang tamang sagot ay letter D, jus sanguinis. Number four. Anong uri ng pagkamamamayan ang natatamo batay sa lugar kung saan ipinanganak ang bata at walang kinalaman ang pagkamamamayan ng kanyang mga magulang? Ang tamang sagot ay letter C, jus soli. Number five. Anong paraan ang tumutukoy sa pagtatamo ng pagkamamamayan ng dayuhang nagnanais nito sa pamamagitan ng pagsasailalim sa isang formal na pagtanggap ng pamahalaan ng bansa kung saan niya gustong pagkalooban nito? Ang tamang sagot ay letter C, naturalisasyon. Number six. Ilang taon dapat ang dayuhang nagnanais na maging mamamayan ng Pilipinas? Ang tamang sagot ay letter D, dalawampu't isang taon. Number seven. Ilang taon dapat na nirahan sa Pilipinas ng tuloy-tuloy ang isang dayuhan upang maging kwalipikado sa pagkamamamayan? Ang tamang sagot ay letter B, sampu.
Number eight. Alin sa sumusunod na mga katangian ang hindi kailangang mayroon ng isang dayuhan upang maging kwalipikadong mapagkalooban ng pagkamamamayang Pilipino? Ang tamang sagot ay letter C. Nagtataglay ng dalawang pagkamamamayan. Number nine. Alin ang dahilan para hindi pagkalooban ng pagkamamamayang Pilipino ang isang dayuhan? Ang tamang sagot ay letter C. Sumalungat sa nakatatag na pamahalaan. Number ten. Alin ang hindi kasama sa mga dahilan para mawala ang pagkamamamayang Pilipino? Ang tamang sagot ay letter A. Nakapag-asawa ng isang Pilipino. Number eleven. Anong benepisyo ang ipinagkakaloob sa dayuhang naaprubahan ang aplikasyon sa pagkamamamayan ng Pilipinas? Ang tamang sagot ay letter D. Karapatan na kapareho sa mga mamamayan ng Pilipinas. Number twelve. Alin sa mga pahayag ang nagsasabi na ang pagkamamamayan ay naipagkaloob sa paraang jus sanguinis? Ang tamang sagot ay letter A. Ang tatay at nanay ni Ricky ay parehong mamamayan ng Pilipinas. Number thirteen. Si Peter ay isang Amerikano na gustong maging Pilipino ang pagkamamamayan. Alin sa mga sumusunod ang hindi kailangang gawin ni Peter? Ang tamang sagot ay letter D. Hikayatin ang kanyang pamilya na manirahan sa Pilipinas. Number fourteen. Alin sa mga sumusunod na mga gawain ang dapat iwasan upang hindi mawala ang pagkamamamayang Pilipino? Ang tamang sagot ay letter D. Pagpili sa pagiging mamamayan ng ibang bansa. Number fifteen. Aling sitwasyon ang nagpapakitang hindi maituturing na mamamayan ng Pilipinas ang taong pinag-usapan sa pangungusap? Ang tamang sagot ay letter C. Si Melanie ay ipinanganak sa Vietnam pero matagal na siyang nasa Pilipinas at gusto niyang maging Pilipino.